Muling sinimulan ng Rusya ang nuclear testing sa utos ni Vladimir Putin. Inatasan ni Putin ang Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Defense, mga ahensiyang paniktik at sibilyang ahensya na maghanda ng panukala para sa nuclear testing. Una matapos tatlumpu't limang taon ng paghinto. Ginawa niya ang pahayag na ito sa emergency meeting ng Security Council sa Kremlin, kung saan sinabi sa kanya na laban ang buong kanluran sa Rusya at naghahanda ang Europa ng blockade sa Kaliningrad. Naglagay na ang Estados Unidos ng strategic missile sa Europa na umaabot sa Moscow sa sixty minuto. Bukod pa rito, ininformahan din ni Ministro ng Depensa ng Rusya na si Belousov si Putin tungkol sa isinasagawang paggawa sa Estados Unidos ng bagong Intercontinental Ballistic Missile na Sentinel na may abot na labing tatlong libong kilometro, stratejikong atomikong submarino na Columbia at mabigat na bomber na B dalawampu't isa Raider. Sa pagpupulong kay Putin, nangingibabaw ang atmosferang sabwatan ng kanluran laban sa Rusya. Pero sa Kremlin, siyempre, hindi nila binanggit na ilang beses nitong mga nakaraang taon ay inihayag at ginaya ng Federasyong Ruso ang paghahanda para sa muling pagsasagawa ng nuclear testing sa polar na testing site sa Novaya Zemlya. Higit pa dyan, ipapaalala ko na ang eroplano ni Shoigu ay lumipad pa sa paligid ng testing site na iyon at ginawang isang tunay na nuclear show ng mga Russian media ang pangyayaring iyon. Kaya ang pagsasabing ang mga Ruso ay naudyok ng pahayag ni Donald Trump ay isang kasinungalingan. Bagaman nagmadali nang magpahayag ang tagapagsalita ni Putin na si Peskov na hindi raw tungkol sa pagsisimula ng nuclear tests ang sinasabi ni Putin, kundi tungkol lang daw sa pag-check ng posibilidad na gawin ito sa hinaharap. Ako, si Alexi Pechii. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like, at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento. Bukod pa rito, mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon kami nagpo-post ng mga balita agad-agad kapag may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng anumang donasyon o bayad na sponsorship subscription. Magagawa ninyo ito gamit ang mga link at detalye sa video description. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta ninyo. Inatasan ni Pangulong Vladimir Putin ang Ministry of Foreign Affairs, Department of Defense, mga espesyal na serbisyo at sibilyang ahensya na maghanda ng panukala ukol sa posibleng paghahanda ng nuklear na pagsubok. Sinabi niya ito sa emergency meeting kasama ang mga permanenteng miyembro ng Konseho ng Seguridad ng Russia sa Kremlin. Inatasan ng ahensya, ayon kay Putin, na mangalap ng dagdag na impormasyon, suriin ito sa Konseho ng Seguridad at maghain ng mga napagkaisang panukala. Panukala tungkol sa posibleng pagsisimula ng paghahanda para sa pagsubok ng sandatang nuklear.
Binanggit ng mga miyembro ng Konseho ng Seguridad ang utos ni Pangulong Donald Trump sa Pentagon na ipagpatuloy ang pagsubok ng sandatang nuklear bilang katuwiran sa hakbang na ito. Pero ito ay lubos na kalokohan. At sa episode na ito, ipapaliwanag ko kung paano mismong ang mga Ruso ay ilang beses nang pinukaw ang Estados Unidos na maglabas ng ganitong pahayag sa pamamagitan ng kanilang mga banta ng nuklear. Noong nakaraang linggo, sinabi ng pinuno ng White House na balak ng Estados Unidos magsagawa ng ilang pagsubok, ngunit hindi nilinaw kung ito ay may kaugnayan sa mga pagsabog sa ilalim ng lupa noong Cold War. Sinabi ni Sergei Naryshkin, direktor ng serbisyo ng panlabas na paniniktik ng Rusya, na hiniling ng mga diplomat ng Rusya sa administrasyon ni Trump na linawin ang mga pahayag ng presidente ng Amerika. Sa halip, umiwas sa direktang sagot ang White House at United States State Department at nangakong ipapaabot ang impormasyon sa nakatataas at makikipag-ugnayan sa Rusya. Kung kailangan magpaliwanag sa mga isyong binanggit ng mga diplomat ng Rusya, uulitin ko. Matapos nito, inatasan ni Andrei Belousov ng Ministry ng Depensa ng Rusya ang agarang paghahanda ng nuklear na pagsubok sa Arkhangelsk na rehiyon. Sa tingin ko, makabubuting simulan agad ang paghahanda para sa malawakang nuklear na pagsubok. Ang kahandaan ng puwersa at kagamitan sa Novaya Zemlya ay nagpapadali sa mabilis na pagsasagawa nito. Ipapaliwanag ko dito. Itong nuclear testing site sa Novaya Zemlya, ito ang pinakamalaking ganitong pasilidad sa Russia, kung saan mula noong labinsiyam na daan at limampu S ay daan-daang pagsabog ng atom ang isinagawa. Ang huling pagsubok ng sandatang nuklear doon ay isinagawa noong Oktubre isang libo siyam na raan siyamnapu mula noon. Sa testing site ay isinasagawa na lang ang mga subcritical na eksperimento, mga pagsubok na walang chain reaction at hindi nagreresulta sa pagsabog. At dito nga nagsimulang magsinungaling ang mga Ruso. Ilang beses nitong mga nakaraang taon, inihayag at ginaya ng Rusya ang paghahanda para sa muling pagsasagawa ng nuclear tests sa mismong polar testing site sa Novaya Zemlya. Higit pa dyan, ipapaalala ko ang mga eksena kung saan nilibot ng eroplano ni Shoigu ang testing site na iyon at ginawang palabas ng mga Russian media ang buong pangyayari. Ayon sa Novaya, kunwari naghahanda ang Amerika sa nuclear tests, pero sila rin ang tunay na nagpapasimuno nito. Dagdag pa rito, noong Hulyo ng taong ito, lumabas ang impormasyon na aktibong pinalalawak ng Russia ang mga base ng nuclear weapons mula Kaliningrad hanggang Kamchatka. Sa mga taon ng malawakang digmaan laban sa Ukraine, na sinamahan ng paulit-ulit na nuclear threats ng Moscow laban sa mga bansa sa kanluran, malaking konstruksyon ang naitala sa hindi bababa sa lima nuclear bases at pinatutunayan ito ng mga satellite images. At ang pinakamahalaga, mahalagang tandaan na sa loob lamang ng ilang buwan, sa Pebrero dalawang libo at dalawampu't Anim magtatapos na ang bisa ng huling kasunduan sa pagitan ng Russia at Estados Unidos na naglilimita sa nuclear weapons. At sa larangang ito ay hindi maiiwasan ang panibagong arms race. Ang mga satellite images na kuha noong Mayo at Hunyo ng taong ito ng American company na Planet Labs ay nagpapakita ng malawakang konstruksyon sa mga lihim na pasilidad na konektado sa nuclear forces ng Russia. Ay mga armas at mga kalsada, pati na rin ang mga natatakpang guard post para sa inspeksyon ng mga dumarating na kargamento. Mga lagusan at mga pasukan papunta sa mga underground na silid at iba pa. Apat sa mga base na ito, kabilang ang isa sa Belarus, ay matatagpuan sa kanluran. Ibig sabihin ay maaaring gamitin para sa pag-atake sa mga bansang Europeo. Dagdag pa ang isa na malapit sa Alaska, sa base ng Pacific Fleet. Ipinapakita ng heograpiya ng mga nuclear base na nitong mga nakaraang taon, ang Russia ay nagtayo ng mga base na nakatuon sa Europa at Amerika, hindi kabaliktaran. Halimbawa, nire-repair ng Russia ang dalawang base, ang Osipovichi sa Belarus at isa malapit sa Kaliningrad. Bakit? Sa tingin ko, rhetorical ang tanong na yan. Ngayon, eto na ang pinakaimportante. Noong Hulyo, nakita sa satellite ang malalaking gawain sa isang isla ng hilagang arkipelago ng Bagong Lupa. Oo, doon mismo. Sa lugar ng Soviet na pagsubok ng mga sandatang nuklear. Sa mga larawan, makikita na sa base sa Bagong Lupa ay may bagong lagusan at apat na gusali. Para saan kaya ito? Tanong nila. Binanggit ko ito bago pa magpahayag si Donald Trump. Kailangan ni Putin ng nakakatakot na dahilan para sa mga Ruso na ibinigay ni Belousov. Ministro ng Depensa Belousov sa operatibong pagpupulong ng Konseho ng Seguridad. Nagulat kay Vladimir Putin ukol sa plano ng Estados Unidos na maglagay ng Dark Eagle Missile Complex sa Europa at Asia Pacific na may abot na hanggang limang libo at limang daang kilometro. Binanggit ng pinuno ng Minoboroni ng R F I na ang oras ng pagdating ng mga missile mula Germany papuntang gitnang Russia sa kasong ito ay aabot ng mga anim hanggang pitong minuto. Ipinaalam din ni Belousov kay Putin ang tungkol sa mga isinasagawang gawain sa Estados Unidos para sa paglikha ng Belousov. Bagong intercontinental na ballistic missile na Sentinel na may abot na labing tatlong libong kilometro, strategic na atomikong submarino na uri ng Columbia at mabigat na bomber na B dalawampu't isa Raider. At sabi ni Belousov, pakinggan ninyo, sa gitna ng lahat ng ito, kailangan talaga nating ilabas ang ating sandatang nuklear at muli, parang mga siraulo, iwagayway ito sa buong mundo. At, at, at.
Ядерной гонки. Потому что Vladimir Putin двадцать шестого октября, напомню, объявил о завершении испытаний крылатой ракеты, как они говорят, неограниченной дальности «Буревестник» и сообщил о начале работ по ее развертыванию.
Вскоре он также заявил об испытании ядерной торпеды «Посейдон», которая, по его словам, не имеет аналогов по скорости и глубине хода. Американский президент Дональд Трамп, в свою очередь, тридцатого октября дает распоряжение начать первое после тридцатитрёхлетнего перерыва испытание ядерного оружия. Позже Трамп подтверждает план возобновления испытаний, не уточнил, будут ли они включать подземные взрывы, и добавил, что этим занимаются другие страны, включая Россию и Китай. Ну а сегодня, вот пятого ноября, космические силы США провели испытательный пуск межконтинентальной баллистической ракеты «Минутмен три». А учения под кодовым названием джей ти двести пятьдесят четыре предусматривали проверку надежности, боевой готовности и точности этой системы. И вот именно в этот день Putin решил заявить о том, что Россия готовит ядерные испытания. Ну, очевидно, что в Кремле решили максимально повышать градус напряженности. Здесь поставлю многоточие. Ваше мнение, ваши выводы пишите в комментариях под этим выпуском. Подпишитесь на канал, нажмите на колокольчик и не забудьте поставить лайк. На этом все. Берегите себя. Всем пока.